Sabi ko.
Uy, kasya ba itong sibuyas? Kulang pa ah, kasi meron tayong kwan, sopas.
Dali. Wala na atang sibuyas, tita.
Wala na?
Meron pa tayo.
Wala, unfair naman kayo. Bakit wala naman ako ako ay?
Dito na, tita. Lipat na dito sa kabila.
Lipat na natin ah.
Ayan. Ayan.
Ayan, magluto na tayo para may matapos tayo. Ha? Kita mamit dito aklok na eh. Dakdak yung sa pangin siya.
Outfit check. Kung naman Jack Logayam.
Outfit check, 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 check. Pansit.
Wow, amoy suor na tayo, guys.
<laughs> Guys.
Nagbotas na kat ako man.
<laughs>
Bye-bye.
Namuk lang. Nagbotas ako.
Yan, botas si bagbagam.
Madulas kasi kami ko, te.
Magupit masapulan na niya di sa bulik kakabsat.
Baka Ayun na yung mantika na.
Iya, iya daw yung kata magpakpak.
Mamaya na yan nun.
<laughs>
Palaman ko yun, etan.
Surutin ta. <laughs>
Nay, ang paingay!
Surutin ta, di na mo di <laughs> alain.
Agsubli ka dyan.
Manok! Kulang pa!
Ito po yung manok.
Ayan, manok.
Oh, ito na po yung manok.
Sige, hampay mit nag, hampay mit nagsit. Ayulat lat eh. Sa giwa apay.
Kulang yan ah.
Ay, kulang pa, tita eh.
Ay, bot.
Kulang pa yata.
Ay, eh, baglaki din.
Ano, asaan?
Asibay ni Neng, may sabay. Ganyan din siya kalaki.
Ito si Ma'am, Ma'am, Ma'am Kurbiapa.
Pangkusilera.
<laughs>
Nagdakil, guys. Nang mo no saklo kay kasi kas Jamie oh.
Ay, sus, guys. Guys.
Okay guys, magluluto na tayo.
Wala na, nakabis na ako.
Guys, ada nakagaon nga kadwamin ni.
Ay, sorry.
Oh, madayo kayo ah.
Guys, agiw-iwan ni Manang Riksan.
Tignan nyo naman guys, ang forma, pero tagaluto pala.
Sayang yan.
Mamaya, isa na sa isang taon.
Okay na?
Sakpay nagkadigos.
Niya atoy, basta lang iwan ah.
Smile man naman dyan yung nagluluto.
Ate, ate, padaan mo na ako, ate. Niya atoy pang pansit atoy.
Mm.
Ay, ano kayo?
Uy.
<laughs>
Ate G!
Yes.
Ay, hindi pa pala tapos.
Ala, sabi ko, wag, wag kunin ito.
Picturein ko daw yun kapag
Panghunas ng kamay ko.
Ay, videoin ko muna.
Lalaban.
Mamaya na.
Hindi, oh, ito yung B N S tsaka B H W nag, uh, aayos ng
Aba. Tatlo kami naka-uniform.
Bagay mo. Sumeksi.
nutrition celebration namin ngayon, guys. Oh, di anak ko ni. Magdalay man eh. Tada di anak ko ni. Adi na di anak ko B N S.
Nasaan?
Ay. Suka kutungan, wen anak ko.
Anak mo ata?
Wen, May!
Anong anak?
May!
Ay, nagapot abroad. Ay, alam ko yung taga-kuwan.
Wen. Mm.
Ate, may twenty na yata. Isipin mo na.
Binebentahan ko yan noon ng mga
I-click mo na.